Good morning mga sis! Ayan, katatapos ko lang magbihis. So, paalis na tayo, papasok na tayo ng work. Nauna na si Lolo Harry nyo kasi maaga yung pasok niya. And good news kasi pumapasok na siya ulit ngayon. And bukas, linggo lang kami may day off. Same kami ng day off, kaya ako lang ngayon <laughs> papasok mag-isa at uuwing mag-isa. Kaya hindi nyo muna makikita si Lolo Harry nyo ng mga ilang weeks or months. Pero pag day off siguro, pag walang pasok, baka doon nyo lang siya makikita. So, bababa na tayo tsaka paalis na tayo. Medyo makulimlim ngayon, so kailangan natin bilisan maglakad, okay? And bali mga sis, kakababa ko lang ng tricycle. Lakad lang tayo, no? Pwede naman mag-jeep. Meron dumadaan dun ng mga jeep. Kaso wag na, hindi naman maulan. And maaga pa naman, kaya lakarin na lang natin. Diba? Walking tayo ngayon. Dito na tayo dumaan sa labas para hindi masyadong traffic sa loob. Ang daming dumadaan. Ayan, diba? Makulimlim, baka uulan na naman mamaya. And tamad ako magdala ng payong, magbitbit. <laughs> Lakad na lang tayo papunta ng store. And ganyan ako tuwing umaga. Ngayon wala si Lolo Harry nyo, pumasok. Diba? Mahabang lakaran pa ang gagawin natin. <laughs> Malayo pa tayo, hindi na tayo sasakay ng jeep. Diba? Yan lang tayo pag umaga. Exercise na rin habang pumapasok. At day off naman bukas. Si Lolo Harry nyo day off din bukas. Baka maglalaba na lang tayo. Laba day natin bukas. Dapat ngayon siya maglalaba kung wala siyang pasok. Pero may pasok siya. Kaya ako na lang ulit maglalaba. Tatawiran tayo mga sis. Ayan, kung makikita nyo, 168. Yan yung 168 shopping mall. Open na sila. Diba? Go na sa mga gusto mag-shopping sa Divisoria. Outfit check muna tayo mga sisi. Oh. Baka bet nyo ang outfit ng <laughs> sisi nyo. And for the long sleeve tayo kahit mainit. Gora. Diba? Pero, kiber. Lakad pa tayo at dito makikita nyo yung Tutuban sa lalakaran natin. Ayun yung Tutuban Mall. Diyan kami madalas.
Lakad pa tayo, medyo malapit na. Kaya walking-walking lang naman tayo. Pag bumisita pala kayo dito sa Divisoria, no, ang dami niyong mall na makikita. Ayan naman, 999 Mall. Actually, yung mga malls nila dito magkakatabi yung 168, 99 Mall, tsaka yung Tutuban. Meron pang isang mall yung Divisoria Mall. Pagdating nyo naman dyan sa 99 Mall, meron pang isang mall, Lucky Mall. O, di ba? Puro malls lang nandito. O, ayan. Kung gusto nyong mamili, mag-shopping ng mga mura, punta na kayo dito sa Divisoria. Yung mga malalapit lang dito. Dito na kayo mamili. Marami kayong mapagpipilian dito, mga sis. And meron din sila mga nagtitinda dyan sa mga labas-labas. Marami dito pwedeng bilhin. Mura lang. Kaya yung iba dinadayo ito eh. Diba? Recommendable na siya, mga sisi. Lapit na tayo. Konti na lang. And let's do this for Saturday work. Last day naman na, pahinga na bukas. So, lakad-lakad pa. See you, mga sisi. Dito na tayo after minutes of walking. Makakapagpahinga na ako. And mag-almusal na muna ako. Ayan. Tapos, hintayin na lang natin si Shotty. Actually, 9 pa nagbubukas. Inagahan ko lang para hindi ako haggard maglakad.